Tayo. Hey, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat. So ayan, nandito ako ngayon sa isang abandonadong bahay guys. So hindi ko na patatagalin na. Uh, So tara. So yun na guys, dito na tayo guys. So matagal-tagal na rin na buwan no, na hindi natin nabalikan tong bahay. So dyan, medyo masukal na yung area. Matalahib na. Ayan no. Ayan yung bahay guys oh. Ayan, makikita nyo yan guys. So dyan tayo matutulog, no? So medyo uh, yung sapatos ko medyo maputik na, basang-basa na to. Ayan kasi oh, kita nyo may tubig yung dinadaanan natin. Nakakatakot tignan itong bahay guys. Sobrang laki. Ito na naman yung alone challenge natin guys. So dalawang camera ang gagamitin natin. So doon tayo matutulog sa itaas. Dito yung camera sa ibaba. Kung ano talaga yung mga paranormal. Kasi abado, uh, haunted house talaga to guys. Uh, matatagpuan dito sa ano, Nabunturan. So tara guys. Medyo ano, maputik yung daan. Yan, matalahib na. Oh. Yan yung C R nila. Yan. Grabe talaga guys, maputik na guys. Parang may nakasilip. Itaas. Wow. Narinig niyo yun guys. Kung mayroong mga elemento dito, pwede bang madisturbo ko kayo? Magbablog lang ako dito. Wow. Creepy dito guys. Ito yung parang abuhan nila.
Wala na talagang nag-aano dito guys. Paminsan-minsan na lang, mga isang buwan o dalawang buwan, nagpupunta yung mga ano dito may-ari. Ayun. Dami ng mga alikabok. Dami ng mga elemento dito guys. Pinamamahayan na to. Hindi ko lang maano dito, no? Bakit may butas dito? Grabe ang tahimik dito guys. Ito yung ano nila. Wala na talaga to. Grabe ang kalat dito guys. Wala na sa ayos yung mga bagay, mga upuan. Dito ako natumba dati guys. Malakas yung nakatira dito, mga elemento. So sa taas tayo magsi-set up. So mag, mag-ano ko dito, maglalagay ako ng camera. Ah, guys ah. Lalagay ko muna ang camera. So dito yung camera guys. Yan. So yan, meron tayong camera. So pupunta tayo sa itaas. Ayan. Ito yung ano nila, Hello? May tao ba dyan? Iba yung ano dito, energy. Iba dito guys. Iba yung ano dito, ang baho. Baho ng ano dito guys. Hello? Baho dito. Ay, may tindig yung balahibo. Sobrang talahib dito guys. Ayan ano. Wow. Sino yan? Nagpa-flash sa ano ko? Sa isip, sa ano ko guys. Huh! Sa mata ko may ano. May nakita ko dito sumilip, puti. Puti yung mukha. Sino ka? Hindi ko lang, hindi ko alam kung nagmamalik mata ako. Biglang nawala. Wow. Huh! Dami pa nabubuyog. Hindi na natin buksan guys. Dami bubuyog. Yan o. Hindi may parang sumilip talaga dito. Baka ano lang yun oh. Guni-guni ko lang. Grabe guys, ang tahimik dito guys. Nakakabingi yung katahimikan dito. Maririnig mo lang yung mga ano, palaka. Sarado natin to guys kasi merong mga bubuyog. Yan oh. So magsi-set up tayo dito ng camera. Ano? Saan tayo higa dito? Dito tayo sa kwarto. Medyo alikabok. Ano, may mga lawa na guys.
Set up tayo ng camera dito guys. Wow. Nandito na sila guys. Paparamdam na. So yun guys, comment down below kayo kung meron mamahagip dito sa camera natin. Kasi ito, alin sa alin sa atin to guys. So, tara. Medyo ano no, liwanag lang yung ano.
So ayan guys, nagpaparamdam na sila. Kinikilabutan ako dito guys.
May naririnig ako guys. May, may lalakad doon sa kabilang kwarto. Tignan natin guys. Hello? May kasama ba ako dito? Baba na tayo guys. Tayo sa baba. Daming mga kababalaghan dito talaga guys. Liligpit ko lang itong ano. Grabe dito guys. Nagalabutan ako. Hello? Hello?
Comment down below guys kung meron din na ano dito, ano dito sa aking camera. Grabe dito guys. So yun na lang guys, uh, comment down below kung meron mang nahagip sa sa camera ko dito sa isang camera. So yun na lang guys, ah, hindi na ako magtatagal dito kasi sobrang layo pa ng uuwian ko at medyo delikado din dito kasi ano, hindi natin alam kung uh, anong mangyayari sa atin. So yan, pray before matulog. God bless yung lahat. Sana malike, ma-share itong video. And thank you, thank you so much sa yung lahat guys. Yun lang.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.